Kumain ka na, te? Kasi, kumain ka na, te?
Ha?
Kumain ka na? Kanina, tutulog ka dyan eh.
Vlogger ka rin? Ay, oo.
Oo. Di ba? Sir, oh.
Ay, opo.
Kenapa siya, sir?
Hanap niya raw boyfriend niya.
Ah, boyfriend niya. Eh, yung kanina lang doon, nakatricycle. Oh, pasensya na ito, te, ha. Kain ka.
Oo.
Oh.
Hala, salamat po.
Sige, asan na anak mo?
God bless po. Wala naman po akong anak, bata pa ako, dalaga ako.
Wala na? Ah, bata ka pa ba? Ah, ganun ba?
Oo.
Ah, ba't kanina sabi mo, anak ka, asawa mo? Saan ka natutulog?
Boyfriend ko?
Kanina doon ka natutulog eh.
Ay, oo,
May bahay ka pa?
Ha?
May bahay ka pa?
Bahay?
Oo.
Ay, oo, umalis ako sa pamilyang kinalakihan ko.
Anong pangalan mo ngayon?
Salvacion.
Salvacion, apelyido mo?
Hindi ko pwedeng sabihin yung
Magandang buhay mga viewers. Welcome to my channel, Ayong Vlogs. So dito tayo ngayon sa Project ni Boss. Kung paano magbutas at kung paano gumawa, mapabilis ang paggawa at paglubog ng bakal sa flooring. Right?
Tulak ng dibdib. Akin na dyan po, mas mo. Masuming katumos. Wala yung welder.
Bati ka na sa mahal mo sa buhay. Bilis ah. Panoorin mo na. Mamaya. Tao, tao.
Naman yan. Dito sa wall, basang-basa, di ba sir?
Mm.
Papunta yan doon sa ilalim.
Mhm.
Oh, so, aakyat tayo sa kisame ngayon para malaman mo kung saan tumutulo. So, ito pa sir sa wall. Hanggang dito yan. Pakita mo lang hanggang dito yan sir. Hanggang doon. Kasi doon sa opisina yan ni sir. Doon natulo. Kasi urgent daw to sir, sabi ni Sir JM.
Mm.
So, ito, papasok tayo sa kisame mamaya. O, ngayon na.
Mm.
O, sige.
Ngayon na, para makita.
O, smile.
Vamos, man.
Kanta ka dun ah.
Ah?
Sir? Kayo lang.
Para makita yung gawa natin. Videohan mo ng maayos. Para makakuha sila ng diskarte kung paano
Ito, yung open to.
gawa na
Mga drawer, para diretso na lang ito.
Sir, yung tulo.
Kung dito ka mga ano, makikita mo sa lahat. Ano?
Ito dito, meron pa rin, bagong tulo yan. Tapos dyan sa bakal, meron pa rin.
Oh, yun ang galing oh.
Ah.
Galing sa taas. Pag dito ka sa makikita mo.
Ayan, bagong tulo yan. Ay, oo.
Ay sa taas galing oh.
Ah, sir.
Hanggang dun.
Kailangan plastic. Puluputan ng plastic to.
Hanggang dun oh.
Sige sir, salamat po. Huwag yung, <laughs> kaibigan ako ngayon. Congressman to ngayon ah. Ito ka, dahan.
Video na kain eh.
Hindi, picture yan eh.
O di, huwag tayo lumakad.
Oh, hindi.
Habang lalakad kami, oh.
Ba't ikaw lang nag-vlog kami, hindi? Anong tawag dito?
Intramuros.
Good morning, good morning.
Kaya nagmamadali ako paalis eh. Ah, inaaya ka? Inaya ka? Sabi niya, palipat, palipat ka na ng batch 2, hanapan kang kapatid.
Best friend na kayo niyan, eh, no?
Labo na cellphone ko.
Yan na, alam mo na ha. Peter.
Oh.
Okay sa electrician.
Nakita nyo, sir, ang problema, ano?
Meron kaming ilaw na di chargeable eh.
Ito na. Titirahin na lang ang problema.
Sir, may electrician naman dyan, sir. Dyan, ha? Urgent daw, sir, yan eh.
Bakit na lang?
Ah, sige, pasensya na, sir, ha?